Okay, ikot.
Naman, di ba? Ulit kami.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pag hindi, walang nakatama dito ulit. Dapat ulit dito pag walang nakatama.
Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Malayo.
Ay, hey!
Hey!
Oh, wala.
Kukuha niya.
1, 2, 3.
500 yan. Tapos iba pa yung laman yan.
Tatlong step, diretso lang.
Wala na lang.
Opo.
Opo!
May laman yan.
Nakaupo nga kami kanina, di ba? Mamaya.
May laman yan. Kala mo walang laman. Kala mo walang pera ako. Hindi ka nagtatanong. Galing sa wallet na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Diretso mo lang, diretso.
6, 6, 6.
Left, sabi ko na nga sa'yo eh.
6.
Sunod sa akin.
To, galingan na to.
Sa akin ka. Ah. Alis dyan, alis dyan.
Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alis dyan, dyan, dyan.
Oh, hanggang 20 lang ah.
Yan, diretso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unggoy!
Magguhit ka ganyan to. Pagkas yun straightin mo.
Oh.
Doon sa straight mo, doon ka magguhit. Doon.
Oh. Yan. Ikot. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oy, tama na yun.
Isa pa! 10, atras ka! Yan. Oh, yan.
Ala, hilo na ako.
Okay. Okay.
Oh, diretso mo lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Right, right.
Oy, dagdag! Dagdag, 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 dagdag! Ay, walang wakas. Awa, awa.
Wait lang, wala kaya yan.
Upo, upo. O, tanda mo. Bye. Oh. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10.
Ay, sumobra. Wala, Wala akong Ba't kasi nakaupo?
Next, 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 next. Oh, ay, parang hindi matamaan yung tali.
Baliktay mo kasi pagbugbog mo ah. Yan.
Nabigat naman kasi.
Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh.
Eh, diretso!
1, 2, 3.
Diretso!
Huwag kang tatay, matatamaan mo yung tali.
Diretso!
4, 5, yes. 7, 8, 9, 10.
Dito na! Sabi ko na nga eh.
8, 8.
Ha? Sa mo sana. Sa mo sana.
Dito,
Dapat ganyan mo muna sila, no?
Ganyan mo ka rin mo doon.
1, 2, balikan.
Di dapat ano, taligan mo, yun ang sundan mo.
3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
Kakapain mo pag mag-move ka na, kakapain mo.
Oh, 1, 2, 3, 4,
Hindi niya makapa.
Wag dito, dito!
5, 6, 7,
Left!
Left!
8, 9, 10, 11, 12,
Left!
Ay na!
13, 14, 15, 17, 18, 19, 20!
Nakuha na! Nalan! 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 Doon ka rin, kasi ganun mo ka rin. Oh. Tapos, yun ang kapain mo pag mag-move ka na.
Mamaya.
Hindi, dinadagdagan ni Tito.
Nalalagdagan nga yun eh. Para yung makakabasag, yung may mapupulot, yung makakabasag, may makakapulot din.
Ano ka naman?
Hindi mo lang mapulot yung kwan, yung naka blindfold.
Ha? Sa kanya yun, oh, yung 400.
Dito, diretso na.
Oo. Ikot.
Sali ako, sali ako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mama! Go, go, go!
1, 2, 3,
Diretso!
Diretso!
4, 5, 6, 7, 8.
Ayan na! Malapit na!
Paano si Tita, si Tita.
Dapat huwag kang tatayo ah. Dapat nakaganyan ka lang. Maraming laman yung kring.
Lilipad yan sa labas. Mga boy.
Ikot.
Tita, baka lumipad ah.
5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itatapat ko naman kayo eh. Hindi ko naman kayo dadaya, itatapat ko kayo. Pero may bilang hanggang 20 lang.
Okay.
Oh, game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Yan, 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 go! Yan, yan!
May daya yun! May daya! May daya!
Ang galing naman!
May daya yun!
Meron pa yung nagbibente.
Dito na lang pala eh. Okay.
Okay.
Nagbibente yung.
Thank you. Thank you.
May daya ba? May daya!
Nanalo pa yung minsanan. Wow.
Diretso eh.
400 na.
Meron pa dito.
Nakaila. Tama, tama.
Kala baka.
Next!
Hanggang baka wala.
<laughs>
Meron pa doon?
Dito.
Wala, natalsik yung mga coins.
Wala na, ano, nakuha na niya. Isa pa?
Suko na tayo.
Next, next!
Oy, wala, wala nang banga.
<laughs>
Pulot ko nga lang dito eh.
O, ano?